Hi, mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Nandito kami ngayon sa Clark, sa Cafe Dia. So, pinasyal ako ng anak ko dito pagkatapos niyang gumawa ng assignment, pagkatapos ng lesson niya. Ayan, papakita ko sa inyo ang lugar dito, mga kamami. Ang ganda-ganda, ayan, dahil malapit na ang Pasko. So, syempre, maraming mga ilaw, ayan. So, inorderan niya ako ng salad. Tapos, at saka mango smoothie. Ayan, mga kamami. So, ngayon lang ako nakapag-vlog ng gabi na lumabas kami ng anak ko kasi naging busy siya sa kanyang pag-aaral. At the same time, nagtatrabaho siya, mga kamami. So, ayan, sa Cafe Dia, try niyong pumunta dito sa Clark. Ayan. So, ayan, mga kamami, hinihintay ko siya dito kasi nag-order siya yung kakainin namin. So, tinanong niya ako kung anong gusto ko. Ang sabi ko, salad lang, salad Caesar, tsaka mango smoothie, or, oh, yung ganon. Yun ang gusto ko, yung mango. Yan. Ayan. Oh, nakikita ninyo? Ay, ang ganda dito, mga kamami. Nakaka-relax. Dahil din sa mga ilaw na nakikita ko, parang na-refresh yung isip mo. Parang na ano, nawawala yung ano, yung kung ano-ano mang iniisip mo. Parang nare-relax. Kasi dahil sa mga ilaw na nakikita ko, ayan, mga kamami. Ayan, ayan. Ayan. So, ayan, mga kamami, update ko kayo mamaya kapag nandito na yung order na in-order ng anak ko. So, ipapakita ko siya sa inyo kung ano yun.
Nanu nga sabi mo nga?
Ay, ang ganda dito, mga kamami. Napakaganda ng lugar. At saka gustong-gusto ko yung ilaw. Tsaka, ayan, Cafe Dia.
ilaw na.
Try nyo kapag nakadaan kayo dito sa Clark, try nyo sa Cafe Dia.
Dakal mumunta keni, Ma.
Oo, marami daw pumupunta dito, sabi ng anak ko. Ayan, ang ganda.
Maragul ya pin e, karagul na.
Ha?
Ba't makasalamin ka, Ma? Sore
Kaya ako nakasalamin, mga kamami, dahil may sore eyes ako. So, sabi ng anak ko, ipapasyal daw niya ako. Baka sakali mawala daw yung sore eyes ko. <laughs> Yun ang sabi niya. Kaya minadali niya yung assignment niya. Nung na-send na niya, nasabi na niya sa professor niya. So, yun, niyaya na niya ako. So, hopefully, nawawala na nga. <laughs> Ang ganda dito, mga kamami, talaga. Ang ganda. Diyan pila niya ang minutes.
Mga pin. Ma, video ini.
Okay.
Video, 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 video.
Ayan, mga kamami, ayan ang in-order ng anak ko. Tuna sandwich, mango juice, at saka salad Caesar. Ayan, samahan ninyo akong mag-dinner.